Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ibinahagi ni Maris Racal ang kwento sa likod ng sikat niyang social media meme, kung saan umiiyak siya habang may tumatagas na maskara sa mukha niya. Pagkatapos nitong kumalat at sumikat hindi lang sa Pilipinas kundi pati na rin sa Thailand. Naisipan lang daw niyang gawin yon dahil nasayangan siya sa makeup niya kung buburahin lang niya ito. Pagbabahagi niya sa kanyang We Rise Together interview sa Rise Artists Studio YouTube channel. Galing akong ASAP noon. Tapos parang ayos na ayos ako. Parang ngayong pandemic parang sinusulit natin yung mga days na ang gaganda natin. Naka-makeup ako, dapat may gagawin ako, sabi ko feel kong mag-type, tas mag-breakdown naman para may variety, sabi ni Maris. Kumalat sa Twitter sa Thailand ang nakakaaliw niyang video. At maski ang isa sa mga malalaking streaming app sa Thailand nakisali na rin sa trend. Nagbiro pa nga si Maris noon na baka ma-discover pa siya sa Thailand. Partikular na sa GMMTV, ang nagpasikat ng tambalang Brightwin. Dati raw ay pinangarap lang ni Maris na maging isang meme. Ngayon ay meme queen na ang bansag sa kanya. At hindi pa rin niya inaakalang magva-viral ng sobra ang mga pinaggagawa niya online. Hindi ko akalaing magkakaroon ako ng ganyang title. Naisip ko lang dati na gusto ko ring maging ganon. Gusto kong maging meme, dagdag niya, bago pa man niya tanggapin na maging katawa-tawa online. Nasaktan pa siya na pinagtatawanan siya ng mga netizen. Anong masasabi mo sa balitang ito?